Belle Mariano at Donny Pangilinan ay maituturing na the new generation love team hottest stars dahil sa dami na kanilang nagawang pelikula at teleserye na pumatok sa takilya. At marami rin silang avid followers kaya tinawag silang DonBelle. Ang tanong ay, meron na rin kayang namumuong feelings sa kanila? Ating alamin. Very successful ang recent teleserye ni Donny at Belle Mariano na Can't Buy Me Love. Kaya naman ay maraming mga fans ang nag-aabang na naman sa bagong teleserye o movie na gagawin ni Donny Pangilinan at Belle Mariano. Pero ang laging tanong ng mga fans ay, sila na kaya sa totoong buhay? Dahil ang nais ng mga fans ay sila ang magkatuluyan. Hindi naman maitatanggi na very close si Belle sa pamilya Pangilinan at ganoon din naman si Donny sa pamilya ni Belle. Kaya naman nagtataka ang mga fans kung sila na ba o hindi pa. Dahil nais nila na sana pagdating ng araw ay sila nga ang magkatuluyan. Pero ating alamin kung bakit sinasabi ng mga insider na sila na. Dahil daw sa sobrang very close nila sa isa't isa. At the same time, ang hand gesture na ipinapakita ni Donny kay Belle, kayo na ang humusga. Ayon sa mga close kay Belle at Donny at sa mga netizens nakakapansin ay obvious naman na mahal nila ang isa't isa dahil makikita sa hand gesture ni Donny kung paano niya hinahaplos ang likod nitong si Belle Mariano. At makikita rin ang kanilang hand gesture pareho, pasimple lang pero nandun ang care at caress sa kanilang mga kamay. Ano sa tingin nyo? Sa tingin nyo ba friends pa lang ang ganon ang gesture sa isa't isa? Kayo na ang humusga, comment down your thoughts. Ayon kay Belle ay si Donny lang ang nagbigay sa kanya ng love letters. At sabi niya nga sinurprise siya noon nung ginagawa nila ang Love is Colorblind, kung saan ay nilagay nga ni Donny ang love letter sa ilalim ng door. Kaya naman ako ay kinilig ayon pa kay Belle.
Inamin din ni Belle na nagustuhan niya kay Donny ay pagiging gentleman nito, saka selfless and considerate. Kaya naman ay medyo nadulas siya noon kay Vice Ganda tungkol sa estado ng kanilang relasyon. At mapapansin naman dito ay lagi silang nagbubulungan. Kaya napapangiti na lang yung lalaki sa likod nila dahil parang walang pakialam ang dalawang ito habang sila ay nagbubulungan sa isa't isa. O diba napaka-sweet? Sino namang nagsasabing walang relasyon itong dalawang ito? Dahil kahit off-cam ay mapapansin na napaka-sweet nila sa isa't isa. Mapapansin iyon sa kanilang kinikilos. Ayon sa mga netizens ay for sure sila ng dalawa. Kaya lang gusto lang nila ng low-key na relationship para walang masyadong intriga. Sana nga sila na ang magkatuluyan sa bandang huli, ayon pa sa mga fans. Kaya naman ay abang-abang na lang tayo sa estado ng relasyon ng dalawang ito. Malay nyo ay aamin din silang dalawa. For sure, lahat ng mga DonBelle fans ay masaya. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!